Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, dinala si Jesus ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon, sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. At naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay sa katubusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo at nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan, siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin, ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Namangha ang ama't ina ng sanggol dahil sa sinabi ni Simeon tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel, isang tanda mula sa Diyos. Ngunit hahamakin ng marami, kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil diyan, ang puso mo'y para ring tinarakan ng isang balaraw." Naroon din sa templo ang isang propetang babae na ang pangalay Ana, anak ni Fanuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y napakatanda na. Pitong taon lamang silang nagsama ng kanyang asawa nang siya'y mabalo. At ngayon, walumput apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin.
Lumapit siya ng oras ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat ng naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Na maisagawa nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazareth, Galilea. Ang bata'y lumaking malakas, marunong at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Kamusta po matapos ang isang linggo ng pagdiriwang ng Kapaskuhan o kapanganakan ni Jesus? Ano, anong masasabi? Ha? Masaya naman. Individually, masaya. Okay ba yon? Pero bilang pamilya, kamusta? Yan. So maganda po na sa linggong ito, lagi po ito, no, pagkatapos ng Kapaskuhan, ang susunod na linggo ay kapistahan ng banal na mag-anak na sina Jesus, Maria at Jose. Hindi sinabing mayamang pamilya, kundi banal na mag-anak. Hindi marangya o kung ano paman, kundi ang kailangan natin magkaroon ng isang banal na mag-anak. Hindi ko alam kung naisip ba nito o naisip ba natin nung tayo o kayo na magsimulang magpamilya. Ang pangarap kasi ninyo, no, kadalasan, ang pangarap ko sa aking pamilya ay magkaroon ng isang malaking bahay, magkaroon ng maraming ari-arian, magkaroon ng maraming bagay sa mundong ito. Kasi inaakala nga natin na para maging maginhawa ang pagsasama ng pamilya. Na siya naman talagang hinahangad natin, no? Pero hindi pwedeng mapunta lang sa ideal, hindi pwedeng mapunta lang sa pangarap lang o sa salita yung pagiging isang pamilya. Inakalimutan natin, nung nagsisimula pa lang kayong mag-asawa, wala pa yung mga anak, nung pinag-uusapan niyo, ano bang pangarap natin sa ating pamilya? Naisip ba na sana, no, sikapin natin na tayo ay maging banal na mag-anak?
Hindi ikaw si Jose, hindi ikaw si Maria, no? Pero pupwede tayo kasi nga, kaya nga ibinibigay ito para pamarisan, para maging huwaran ng mga bubuo ng pamilya. Maging banal na mag-anak. Pag sinabi kasi banal, no, ito ay mayroong pagtalima sa kautusan ng Diyos. Dahil sino ba ang nagtatag ng pamilya? Ang Diyos. Bakit ninais ng Diyos? Kasi babalikan natin ng konti, no, ang kwento. Pupwede naman si Maria na lang, solo parent. Nabuntis nga siya nang wala si Jose. Sa tulong ng Espiritu Santo, nabuntis. Si Jose, binalak niyang hiwalayan, pero hinabol ng Diyos. Pinak- kinausap ng Diyos, huwag kang matakot, pakasalan si Maria. Ituloy niyo. Ibig sabihin, plano ng Diyos sa isang pamilya, mayroong tatay, mayroong nanay, nandyan yung anak. Hmm. Eh, ano bang ginagawa natin ngayon? Plano ba ng Diyos yan? O dahil sa katigasan ng ulo natin, kaya ganito nagiging sitwasyon ng pamilya? Nagkaroon tayo ng issue nitong nakalipas na, na buwan, na ito yung mga tinatawag natin mga irregular situations. Si, gusto ba talaga ng Diyos na ang maging tatay at nanay mo, parehong babae, parehong lalaki? Gusto ba ng, gusto ba ng Diyos at plano ba ng Diyos na ang magulang mo magsama ng hindi kasal? Hmm. Balikan natin yung kwento nitong mag-ina na, mag-anak na ito. O, ano nga ba ang nangyayari kasi sa pamilya natin, sa pamilya ninyo mismo? Hindi ka, hindi tayo pwedeng, okay na yan, ganyan na yan, kasi normal na yan eh. Sa panahon ngayon, normal na yan. Marami po sa mga nag-a-abroad, ang dahilan kung bakit kayo nag-abroad, para sa pamilya, para ma- mabigyan ng magandang kinabukasan ang pamilya. Laging ganun, no? Laging pamilya. Ba't ka mag-a-abroad? Para sa mga anak ko, sa, sa, sa pamilya. Pagdating sa abroad, ang sasabihin, nalulungkot ako eh, may pangangailangan din kasi ako. Kaya bumuo ng pamilya doon. Iniwan ng pamilya dito, bumuo ng pamilya doon. Dahil ba sa nakikita mo yung kahalagahan na mayroon kang pamilya? O, balik, balik tayo.
Kaya kung, kung gusto natin, no, na maging magaan, kasi ito na yung huling araw, di ba, no? Huling araw ng taong twenty twenty-three. Yay! Hmm. Ano nangyari sa twenty twenty-three? Papasok tayo, sasalubungin nyo na naman, sasalubungin natin yung pagpalit ng taon twenty twenty-three, twenty twenty-four. At anong ginagawa natin? Saan tayo nakatutok? Maglagay tayo ng mga bilog sa pintuan, lagyan mo ng bariya yung mga bulsa, Kompletuhin na natin yung labing tatlo, labing dalawa, bilog na prutas. Minsan di naman bilog. Bilog ba yung pinya? <laughs> Bilog ba yung pakwa? Ay, pa, yung papaya, bilog ba yan? Kung ano-anong pinag-iisip nyo mga pamahiin, pati itlog nilalagay na lahat, ang daming pamahiin. Bakit daw? Para guminhawa ang buhay ng pamilya natin. Sabi nga ni, no, lumalabas ngayon, sabi ni Maricel Soriano, no, walang magbabagong taon dahil walang magbabago sa ugali ninyo. Kasi kahit anong bagong taon, pag hindi natin binago ang ugali, ang asal natin, walang mangyayari dyan. Kahit ilang ampaw pa ilagay mo sa pintuan, minsan na, naguguluhan, ano ba, Katoliko ka ba talaga o ano? Di ba? Pinaghahalo-halo mo lahat, no? Ng panan- pananampalataya ng Katoliko, paniniwala ng ibang relihiyon, para lang swertehin. Walang swerte at walang malas. Nagiging mabigat ang pamumuhay natin dahil hindi natin ginagampanan ang role na dapat nating gampanan o kilalanin ang role ng bawat isa sa loob ng tahanan. Hahabaan ko ito kasi wala namang nine A M <laughs> Hindi, meron kasi tayong Manto Festival pagkatapos nito. No? Pero maganda eh. Maganda sana kung ang pamilya matututo, lalo na sa pagdiriwang natin ito. Tina, balikan natin yung mga pagbasa. At sana matandaan po ninyo, no? Sa mga binata at dalaga dito, tandaan ninyo na mabuti ito, ha? Kung ba- bago kayo pumasok sa buhay pagpapamilya. Kasi isang bokasyon ito, no? At naniniwala po ako na kapag buo ang pamilya, buo ang lipunan. So bakit nasisira ang lipunan? Sinisira natin ang pamilya.
Yan ang pundasyon. Sabi sa unang pagbasa sa aklat ni Sirach, mga ama, binigyan kayo ng kapangyarihan o otoridad sa inyong pamilya. Binigyan kayo, ang Diyos ang nagbigay sa inyo, ang Diyos ang tumawag sa inyo. Oh, ano sabi niya? No, dapat igalang natin, sundin natin ang ating mga ama. Hindi tayo nakapili at hindi tayo ang pumipili kung sino magiging tatay natin. Pero ang Diyos ang pumili niyan. Kung ano man ang nangyayari dyan, ano man ang nangyari sa tatay, mayroon niyang dahilan, mayroon din niyang pinanggalingan, mayroon din niyang karanasan. Pero kung ano man yan, hindi mo dapat alisin ang respeto sa iyong tatay. Maging lasenggo man yan, maging sugarol man yan, maging babaero man yan, tatay mo yan. Ang tatay mo ang may pananagutan sa Diyos. Pero ikaw, bilang anak, respetuhin mo. Hanggat maaari. Hanggat kakayan, hindi, hindi hanggat eh, kayanin mo. Kaya sabi niyo, mga anak, kalingain mo ang iyong ama pag siya'y matanda na. Tandaan mo, tatanda ka rin, magiging ama ka rin pagdating ng araw. May iba, hindi naging tatay kasi ayaw nila maging tatay. Pagpaumanhinan mo siya, sabi no, pagpaumanhinan mo siya. Lahat naman po kayo, kahit nanay ka na, may tatay ka, nagkaroon ka ng tatay. Pero baka lang kasi hanggang sa puntong ito, dala-dala mo pa rin yung sama ng loob mo, hinanakit mo sa tatay mo kasi nga yung tatay mo, eh kung ano-anong pinaggagawa. O sabihin na natin, pinabayaan kayo. Pero buhay ka pa hanggang ngayon. Iba, may sarili ka na rin pamilya. At sana maintindihan mo na rin anong pinanggalingan at bakit ganon yung tatay mo. Diba? Sa ikalawang pagbasa, hmm, kung pakikinggan lang talaga natin ito, no? Sana marunong tayo din mag-appreciate sa role ng bawat isa. At kapag may nagawang mali, pag nagkamali, kahit magulang po, ha, kahit magulang, hindi magiging kabawasan sa pagiging magulang yung magpapaumanhin ka, kung magsosorry ka rin. Kaya sabi, huwag mong paghihigpitan ng todo ang iyong mga anak.
Iba po yung disiplina sa abuso na. May disiplina tayong tinatawag at kapangyarihan niyong disiplinahin ang inyong mga anak. Nasa inyo yan. Pero kapag nasaktan mo, huwag kang mahiya at huwag kang ma-pride na lumapit at humingi din ng pasensya. Kasi kalmado na kayo, di ba? Kalmado na. So kung mag-uusap kayo, maiintindihan na ng inyong anak kung bakit mo sila napalo, bakit mo sila nasigawan, o bakit mo sila pinaghigpitan. Bakit mo pinagbawalang wag lalabas, wag sasama sa barkada, wag mag-iinom? Maintindihan nila yan. Mga babae, ano ang sabi? Pasakop kayo sa inyong asawa. Babae ka. Ang role mo, maging asawa. May bahay. Mga lalaki, sabi dito, ibigin mo ang inyong asawa. Huwag mong pagmamalupitan. Mga anak, sundin ninyong lagi ang inyong mga magulang kasi yan ang ikinalulugod ng Panginoon. Pag ano kasi, no, pag kinakasal, yung, mag, yung mag-aasawa, yung ikinakasal, tulala. O kaya naman, habang kinakasal, luto na kaya yung pansit, yung, yung catering, okay na kaya. Kaya habang ipina, kadalasan, binabanggit naman ito sa kasal. Lalo na pag exchanging of vows na. Ito naman yun. O kaya lang, eh, yung ninong-ninang wala pa. Naku, hindi, kulang yung mag-aabot sa atin. Kaya hindi natin naiintindihan yung pinapasok, uh, papasukin natin. Naiintindihan ba? Wag, wag natin pagpalit-palitin yung mga role. Yung mga anak, kung makaasta, kayo ang magulang. Tumanda lang yung magulang, kayo na ang paladesisyon. Hindi na kayo nagkukonsulta. Kasi nga, feeling nyo, alam na namin ang lahat. Kami nang masusunod. Lalo na kapag ikaw na ang, sa mga magulang, no, ikaw na yung nag-aabot ng palad. Pengi naman panggamot. Pengi naman pambili ng pagkain. O, di ba nagpapalit ng role? Napapansin nyo ba minsan yung dialogue ng mga magulang, yan na yung dialogue ng mga anak ngayon. Ang titigas kasi ng ulo nyo, yan ang sinasabi ng magulang nun. Ang tigas ng ulo nyo, ayaw nyo sumunod. Ngayon, ang mga anak, Nay, tay, ang tigas ng ulo mo.
Hmm. Tapos gusto natin maging masaya ang bagong taon, pwes, alisin na natin yung, total, matatanda na naman tayo. No? Tingnan niyo mga katabi niyo, matanda na, no? Hmm. Saka nagkaanak ka na rin, may anak ka na rin. Baka yung sama ng loob mo doon sa magulang mo, ipinapasa mo pa sa anak mo. O kaya tuloy, pasa-pasa ng sama ng loob. Okay pa ba tayo? <laughs> Kasi, ang sarap kasi sanang pag-usapan, no? Para gabay sa mga mag-anak. Kaya lang yung mga pamilya, tulog pa hanggang ngayon. Pinaka-importante po, kung narinig ninyo sa ating ebanghelyo, ano ba ang ginawa ni Jesus at ni, ni Maria at ni Jose? Saan dinala si Jesus? Sa templo para gampanan ang kanilang tungkulin na dapat ang mga anak dinadala sa simbahan. Eh, isipin ninyo po, no? Mayroon bang alaala o memory na sabay kayong nagsimba bilang pamilya? Kailan yung huli na maalala ninyong kasama mo ang, magkakasama ang tatay, nanay, anak o mga anak? Kailan nangyari? Pasko. Salamat naman kung may, kung lately lang, nung linggo lang. Salamat, no? Kasi yun yung kailangan eh. Yung magpapatatag sa isang mag-anak. Kaya nga sabi sa Salmong Tugunan, no? Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Lalo't higit, mapalad ang isang pamilyang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Yun ang magpapabanal sa atin. Kapag banal ang isang pamilya o ang mga tao sa loob ng tahanan, hindi mo magagawang murahin ang isa't isa, hindi mo magagawang laitin ang isa't isa. Kasi banal kayo. Hmm. So, hindi lang sana po ideal, hindi lang sana sa commercial buo ang pamilya, kundi sa totoong buhay, yung reality, gawin nating reality, yung pangarap natin na magkaroon ng isang banal na mag-anak. At hindi naman po malayo yan dahil nakaya yan ni Maria at Jose. Amen?